Meron pala tayo dito ng in-order na amplifier. Papalit natin dun, oh. Ayun, oh, papalitan natin yun kasi luma na. Yo, pwede nyo rin pala itong ilagay sa sasakyan nyo, sa motor, sa pambahay, pwedeng pwede to. Pwede ka rin pala magkaraoke kasi meron siyang saksakan ng mic dito. Yan, may saksakan na rin siya ng USB, tsaka memory card. Ito, meron na rin siya. Pwede ka na rin mag-FM. Ito, may radyo siya dito. Pindutin mo lang yan. Pwede mo na rin i-adjust tong echo, mic volume, tsaka yung treble niya, tsaka yung bass. Ito, adjust, adjust mo lang ganyan. Ito pala yung main volume niya, oh. May kasama na din pala tong remote. Lalagay ko yung link sa comment section. Check nyo na lang. Try natin kabit. Kabit muna natin. Kasi na natin. Palit na natin to.
Hindi, may kinakain si Jay. Kinakain niya na plastic, Jay.
Palitan natin siya ng bago. Ito, yung papalit natin. Hindi. Gamit tayo ng lighters. Pagsamahin lang natin yan.
Pag-iwalayin ko to.
Ito pala yung lagay niya ng speaker. Ito, may nakasulat naman dito sa ilalim. Speaker, sabi niya. Oh. Itong isa, tweeter.
Para saan yung tweeter?
Para doon. Para dito. Ayan. Pwede to sa 110 hanggang sa 240 volts. Sa outlet ng bahay nyo, pwede to. Ito. Saksak lang natin siya dito. Pwede rin to sa mga battery, guys. Mga 12 volts, kaya pwede to. Saksak mo lang siya dito. Tapos lagay mo lang to. Positive, negative ng battery nyo, pwedeng pwede yan. Kung gusto nyo di battery. Pagka saksak nyo to, i-on nyo lang tong AC power kasi AC. Ayun, oh. Umilaw siya, oh. Connect muna natin siya sa Bluetooth. Di Bluetooth na nga din pala to. Guys, di Bluetooth na din.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayun, oh, sabi niya, successful eh. Tugtugin natin yung Aidana. Aidana. Paborito ng idol natin. Ano? Lakas, lakas.
Nakakatulog.
JBR, Jason Beats.
Nakakatulog. Sige nga.
Hindi, gising pa.
Ayaw mo maulaw nga kamo nga nagsayaw, sayaw sa manubo.
Ano yung remote niya? Yung remote niya.
Punong Group, Group,
Pause. Oh. Play. Play.